Alright! Dito na tayo sa Avelina's Roof Deck. Alright. Alright guys, so nandito na tayo sa third floor. Ayan na, bumubula na. Ay, ganyan kasi ano. Alright guys, so good afternoon sa lahat. This is Kismet Vlogz again. So meron tayong papasyalan ngayon na staycation house. Dito lang yan sa may Pulilan, Bulacan. Alright, so nandito na tayo sa may Plaridel. Total siguro mga fifteen to twenty minutes lang yung biyahe namin going dun sa aming napiling staycation para makapag-relax kasama yung aking pamilya. So, so ang pangalan nung pupuntahan nating staycation house is Avelina's Roof Deck. Ayun, actually yung misis ko lang yung nag-research nito. And then go kami kasi malapit lang naman. And hindi rin kami mahirapan dahil nakamotor kami at madali lang namin mapupuntahan kasama yung uh, anak ko. So, sa mga taga Manila na gustong magbakasyon ng hindi naman kalayuan pero uh, relax yung lugar. So ayan, tingnan natin kung may re-recommend natin tong lugar na to. So nandito na tayo sa may Plaridel, Bulacan. Ayan, Plaridel Public Market.
Ayun, from Jollibee crossing Pulilan, eh, about two hundred meters siguro, parang nakita ko sa mapa na yan. Ah, kakaliwa tayo, then yon, matutumbok na natin yung Avelina's Roof Deck dun sa lugar. Alright guys, so ayan, nandito na tayo sa may crossing ng Pulilan. So ayan yung Jollibee guys, yan yung magiging palatandaan nyo dyan sa pagpunta nyo dito. Tapos, diretso lang tayo ng konti. Eto siguro, ayan yung pinanggalingan ng truck. Tingnan natin. Ah, Villa Priscilla pala to.
Yun nga yun.
Ayan ba yan? Boss, pwede magtanong, saan po yung Avelina's Roof Deck?
At
Ah. Opo. Tatanong na lang muna tayo ngayon guys. Ang problema, hindi tayo natatapat dito sa mga lehitimong taga dito magtanong. Dito tayo magtanong. Nay, pwede magtanong? Saan po ba dito yung Avelina's ano, rooftop? Apo. Ah. Apo. Dito po ako, tas kakaliwa. Tas,
diretso lang po kami.
sige po. Salamat po. Ayun yung may palaruan ng bata eh. Ha? Ayun oh, playground yan oh. Tama ba? Ito yung playground oh. Alright, ayan oh. Nakita na natin guys. So, ito yon mismo ma. Yan. So, this is the Avelina's Roof Deck. So, parang masarap dun mamaya sa taas. Baba na kayo. Doggy. Hindi pa naman ako la, ah, ano eh. Ay, papas-, pwede na ba ipasok? Ayan. Alright. Mukhang solid dito. Tapos dun tayo sa rooftop mamaya, oh.
Kumpleto na po kayo, ma'am?
Bali, susunduin na lang sa kanto mamaya.
Ah, susunduin na lang po. Tara po. Bali, ito ma'am, ayan, i-diretso tour ko na kayo.
Iwan mo lang muna.
So, bali ito ma'am, ah, gamit niyo naman to lahat. Except lang po yung video okay natin. Additional eight hundred sa video okay. So, pwede po kayo magluto. May rice cooker, may kalan, meron din tayong tubig. Ito pong ref na to, pwede niyo pong gamitin tong ref na to. Tapos po, ah, dito po, may C R po dito sa, sa baba. So, ito po, ah, welcome to Avelina's Place, Burgos Family and Hobby.
Thank you po.
Tara po, thank you tayo.
<laughs>
Tapos ito po, may C R po tayo dito.
Ah.
Sige po. Tapos itutur ko po kayo sa taas after.
Iwan mo lang yung helmet. Ah.
Wait lang guys, sama ako sa taas. Alright guys, so nandito na tayo sa third floor. So ito turo sa atin ni ma'am yung uh, ito na yung pinaka rooftop na.
Bali sir, ituturo po ni Eileen kung paano i-operate yung jacuzzi.
Ay, okay po.
Yung sa gabi, sir, pag ligo na po kayo, sir, yung ilaw na yan, sir.
Okay po, tapos
Okay, kahit po magdamag yan, umaga na lang po tayo, okay lang po. Ito lang po yung ating bubble.
apo. Ah, yung sa bubbles.
Opo.
Okay.
Mayroon po tayong bubble bath so, doon, sir, thirty-five, seventy-five each lang.
So ito yung pag-i-stayan namin dito guys. So mukhang ang ganda dito. Parang pwede nga matulog dito guys. So kaya basta wag lang uulan, pwedeng pwede tayo matulog dito kasi tingnan nyo naman, sobrang relaxing ng lugar. So paligid naman niya, although subdivision kasi siya. So as you can see naman eh, uh, nakaka-relax pa din naman yung lugar since na nasa third floor. Nasa rooftop tayo, kaya okay pa din at bukid naman yung mga nasa paligid. Ayan, as you can see, ayan, kabukiran. So ayan, tas mamaya dito tayo mag-jacuzzi tayo guys. Yan, solid. Alright, tara guys, samahan niyo pa ako dito kung ano pa yung mga ipe-present nila ma'am sa atin. So let's go!
Silang sir, hindi naman bawal magdala ng pagkain, hindi bawal umorder sa labas.
Ah, okay.
Paggabi na kasi mahirap na lumabas.
Opo.
So ano, ano tawag dito? Honesty Store.
Opo. So, lista lang kayo para pag-check out, doon na lang po inaano.
Ayan guys. So meron, meron ditong Honesty Store guys. So ayan.
Rin po ba kayo?
Pa? Meron din, ma'am.
Yelo.
Ayan.
May yelo na pala dito eh.
Ayan pala, may yelo na pa.
Yes, sir.
Ayan.
So, bali, ma'am.
Merong Honesty Store dito guys. Pwede kayong kumuha dyan kapag ka may mga kailangan kayo.
Yung tubig dito.
Ay, sige, ano, i- Ngayon naman bibigay
Tapos yung rep. Yan, may ice din dito. Ayan, may kalan. Anak, baka makasira ka, ha.
Konti lang
Oh, try ko!
Yung billiard, pwedeng gamitin yan?
naman. Opo, pwede po. Ano lang po sir ang hindi kasama yung video okay lang.
Pero okay lang.
Ah, yung video okay lang.
Pero T V natin, meron tayo diyang YouTube at saka Netflix.
Ah, may Netflix din to. Okay. Ayan, may Netflix din yung kanilang ano, T V dito.
May pricing po ba?
Opo, ma'am, ito.
Tapos, yung billiard. So, sa mga magbabarkada, ayan, yung mga mahilig mag-billiard. Ayan, only billiard to, ma'am, no?
Opo.
Uy!
Yung mirror po natin, wait lang yan eh. So, ito po siya. So, ito, yung isang room na tinatawag na A-frame.
Hmm.
So, ito po yung jacuzzi niya dito.
Ah, may sarili silang
Tapos po, ito, nakapalibot yan yung mga upuan. Ito. Ito, mga, itong mga, ito, para doon upuan. Yung iba, ayun po, yung mga upuan na yan, nakapalibot.
Hmm. So, eh, separate po ito, ma'am.
Opo, kumbaga, ibang ano to, ma, ibang Avelina na.
Kung ire-rent mo.
Kumbaga, magkahiwalay sila.
Hmm.
Kung malaking pamilya, pwede nilang i-rent both.
Parehas.
Kasi fifteen packs dito, fifteen packs sa taas.
Hmm. So, iyon, Avelina's Roof Deck. Ito, yung Avelina's
Avelina's
Cabin.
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 Okay.
Jacuzzi din po ito?
So, ito, sir, yung ano, yung loob nito. Kumbaga, sakop mo na to lahat. Parang kagaya ng roof deck, sakop mo lahat. Sa room lang po nagkakatalo kung anong packs yung kinuha niyo.
Mm-mm.
Ah,
Bale, ito ma'am, C R to. Tapos ito, room din to eh. Ito ma'am, naka-open isa. Ito naman yung ayan.
ang ganda.
Ayan, couple room.
Sa, ito para sa mga medyo yung ayaw ng akyat baba, akyat baba.
Oo nga.
Sa susunod.
Dito, uh, ito, ito ma'am yung family room na tinatawag dito.
Ah, ito yung family room dito.
Ito yung family room nila dito, guys.
So, pang maramihang pamilya din. Except lang yung dalawang room.
Ito, ganda na ito, oh. Parang, ano yung room na to, ano, guys.
Ayan.
Ah, ganda din, oh.
Po yung cabin na tinatawag.
Ayan, ah. Ito, for ilang packs yung ano niya?
A-frame. Ano, ah, uh, hang, ano, opo, four to five, gano'n.
Ganon.
Halos, ano lang, halos parehas lang po sila. Ito po yung ano natin T V plus June.
Yan.
Taas baba naman po sila.
Okay po. Sige po.
Ayan. At least, na, pinakita ko na sa inyo, ma'am, no? So, next
Opo,
Sige po.
time.
sa susunod. Kasi yung magulang ko po senior na, hirap sila sa taas pag sakali eh.
Opo. Oh, medyo, kaya nga, yung iba dito, yun yung concern nila pag sa senior. Meron silang pagpipilian.
Hmm. Kasi ma madami pong taas eh.
Oo, akit, akit.
<laughs> Oo.
Sige po, sir. Enjoy po.
Sige po.
Thank you.
Maraming salamat po sa pag-assist, ma'am.
Opo, sir.
Ito yung ilaw.
Sige po. Enjoy po.
Thank you po.
Thank you.
Sige po, isasara na lang natin.
Alright.
Okay po, salamat po. Alright guys, so ayan. Nasundo ko na si nanay sa Pulilan Crossing. So ito na. Ito na yung ating ano. Iniwanan na tayo ni ma'am, yung owner nung building, ng bahay. So ito yung kanyang buong kabahayan na kasama sa mga sa nirent namin dito. So pag nirent mo siya, pag nag-book ka dito, kasama na yung buong bahay. So may mga ano lang, kagaya ng video, kaya hindi yan kasama dun sa ano natin, uh, nirent natin. So yung buong bahay, as you can see, nakabukas naman yung T V, nakabukas yung air condition kahit dito sa may kanilang sala. So hanggang sa taas, hanggang sa kwarto namin. And then, uh, ayun, yung sa room, depende po yung room na ire-rent nyo kung ano lang yung magiging available para sa inyo. Or what I mean is kung couple ba, couple room, or barkada room, family room. So iyon, iyon lang yung magiging open. And then, pag nag-book kayo, hindi naman kayo sabay-sabay kung meron man ibang ano, like for example, may open na room sa kabila, hindi siya sabay-sabay na nakabook kayo within that day. Kaya okay lang kasi mas mae-enjoy nyo na talagang kung barkada kayo, family kayo, kayo lang yung nandito sa bahay within that day na uh, nirent nyo siya. So, ayan, third floor, tapos may rooftop sa ibabaw. So nakita nyo naman yung rooftop. Uh, okay, so sobrang ganda. Sobrang ganda sa itaas. Malinis, maayos yung kanilang uh, rooftop. Tsaka yung jacuzzi, mamaya yan, titingnan natin yan mamaya. Gagawa ko ng mga, uh, mga short clip para dun sa kanilang uh, kapaligiran. And bukas, uh, magsasabi ako sa inyo kung ano yung okay sa akin dito tsaka yung hindi okay. Alright, so ayun, samahan nyo kami sa aming maiksing, uh, hinihingal ako. Samahan nyo kami sa aming maiksing pagbisita at pagbakasyon dito sa uh, Avelina's Roof Deck. So ayun, pinakita naman magkaiba yung roof deck tsaka dun sa Avelina's Cabin. So pwede nyo rin yan i-rent kung iyon yung nagustuhan nyo sa nakita nyo sa aking uh, video ngayon. Alright? So, mag-comment lang kayo guys kung meron kayong katanungan tungkol dito or pwedeng mag-direct message na kayo sa kanilang uh, Facebook page. Okay? So, kung bago ka lang dito sa channel ko, sana samahan nyo ako at supportahan nyo si Kismet Vlogz para mas mapaganda pa natin ang ating mga videos. So, ayan. Thank you very much. Let's go!
Alright. So, good afternoon. So, lalabas lang kami ni Kismet para bumili ng ibang kakailanganin namin dito sa bahay. Sheesh! Chinepen ko.
Kanya-kanyang T V. Asan yung remote?
Yan. Netflix, Netflix. Yun, Netflix. You know, free Netflix dito guys. Pwede kayo manood ng Netflix. Unlimited Netflix. Alright. Tara. So, tara. Let's go. Ayun yung mga ilaw. Kung pwede palang buksan yung mga ilaw. Tara. Palengke. Hindi, bibili lang tayo ng konting pandagdag dun sa mga ano natin, sa mga pagkain natin guys. Dito kami sa labas ng ano. Yan. Alright. So tara, kita-kits na lang ulit mamaya pagbalik. Bye-bye. I'm here. I'm back. Kismet Vlogs.
Pagabi na. Pagabi na. Actually, gabi na. It's already six o'clock in the evening. Pwede. Kain ka na. Right. Shabu-shabu! Feeling mayaman tayo dito, guys. So, tingnan nyo naman, oh. Ganito pala yung ano. Ganito pala yung pakiramdam pag nakatira sa malaking bahay. Ganun, ano. Tapos maraming, maraming snacks. Kaya lang, yung sitwasyon natin ngayon, pag kumain ka, babayaran mo. <laughs> So, ayan. Yan yung kanilang honesty store. Yan. Right? Kaya kaya natin ito i-shoot, guys. Oh, nice. Nice shot! Alright, guys. So, ayan. Nakaluto na tayo ng shabu-shabu. Ay, shabu-shabu pala. Alright. Alright. So, good evening, guys. So, this is uh, Avelina's roof deck kapag kagabi. So, this is the view here in Avelina's roof deck. Alright. So, ayan guys, kung nakikita nyo. So, kompleto sila ng mga ilaw dito. Tapos, ayan yung chairs and tables. Pwede kayong kumain dyan ng sabay-sabay. Hello! Homie! Ayan.
Bibilangin ko si ate. Binuksan mo na yung rice cooker?
Ito yung kanilang, oo. Ito yung kanilang jacuzzi. Yan.
Dito ba?
Tara guys. Kain muna tayo.
Oh. Tawa tayo sa lamig. No.
Alright, good morning.
Ayan. So, ayan. It's already seven o'clock, I think. Still here at Avelina's Place. So, ayan, guys. We're still here at Avelina's Place. So, tingnan natin ngayon dito sa taas kung ano yung itsura pag umaga. Tara. Let's go, guys. So, ayan. Nakita niyo, nasisilaw na agad ako. Right. Ayan. Sunrise. Sunrise dito sa tapat ng Avelina's Roof Deck, guys. So, kita niyo naman. Ayan. Ayan yung araw. So, napakasarap. At napakalamig dito sa ibabaw ng uh, Avelina's Roof Deck, guys. So, ayun. Tapos, tatambay ka dito. Kakape ka. Ayan. Alright guys, so ayan, uh, ngayon yung araw ng aming pag-exit dito sa Avelina's Roof Deck. So mamayang twelve o'clock, exit na kami. So bali, ayun, yung experience dito, ibang klase guys. Talagang napaka-relaxing. Although naapat lang kami dito sa loob ng bahay. Nakita nyo naman kung gaano kalaki yung bahay. From sala hanggang kitchen, hanggang dito sa roof deck guys. Wala namang kakaiba. Kumbaga eh, uh, napakakalmado ng lugar, ng bahay. Walang something na parang hindi ka makatulog or di ka mamamahay guys. Kasi pakiramdam ko ano eh, parang ang, ang kalmado ng lugar na to. And also yung talagang place dito. Tapos napakalamig. Pagising ko ngayon, napakalamig dito sa ibabaw. Pero ang sarap kasi sa pakiramdam nung nasa tapat mo yung pagsinag, uh, pag paglabas ng araw nandito sa harap ng mismong Avelina's Roof Deck. Kaya okay na okay siya. Tapos uh, sa service naman, wala naman kami naging problema. Actually, di naman kami halos tumawag ng service ng concern. Kasi halos lahat naman na ano naman na namin, na-provide na namin bago sumapit ang gabi. Kaya ayun, lahat naman nandito na. Pagkain, ng mga ingredients. So siguro sa inyo, kung pupuntahan nyo man tong lugar na to, mas maganda kung mai-ready nyo lahat ng mga pagkain para hindi na kayo palabas-labas guys. So yun lang naman. Tapos sa kitchen naman wala namang problema kasi may mga gamit, may mga plato, lutuan.
Kaya wala ka na halos iintindihin pa. Komple-, basta kompleto yung mga dala nyo dito sa pagpunta nyo dito sa Avelina's Roof Deck. This is a perfect place para sa mga gustong, ah, mag-relax ng kanilang isip at katawan. Eh, napakaganda dito sa Avelina's Roof Deck. Masasabi ko na sulit na sulit yung, ah, perang ibabayad nyo sa pag, ah, stay nyo dito sa kanilang ano. So ayan, nakita nyo naman, di naman halos ako nakagawa ng montage video. At least yung place na pakita ko sa inyo kung gaano ka kaganda at kung gaano kaluwag ka space, yung space dito sa, sa kanilang roof deck. Eh, maximum of twelve person tingin ko kaya dito. At medyo maluwag pa din naman. Ayan, kita nyo naman dami mga lamesa dito. Tas bukod pa yung mga bukod pa yung mga yung pinaka, ah, chairs and tables doon sa harap ng ano, sa harap ng jacuzzi. So ayun lang guys. So maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng video na to. Kung umabot ka man dito sa video na to, ah, sana i-subscribe nyo yung ating channel para mas mapalawak pa natin at mas mapaganda pa natin yung mga vlogs natin sa mga susunod na adventure na pupuntahan naman natin ulit. Alright, so maraming maraming salamat kay ma'am sa may-ari ng Avelina's Roof Deck. Yun, thank you very much sa lahat. Please hit subscribe and like button kung nagustuhan mo tong video na to. Kita-kits on next vlog. Thank you. Bye-bye.